Daming tao. Ayan oh, nasa Dolomite po tayo, Sans. Ayan, nandito tayo, ang daming tao, no. Marami pumupunta rito pag Sabado Linggo. So ngayon Sabado. Nakakalungkot ang sunset. Hello po, hello po, hello, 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 hello. Nakasando tayo, kita ang kilikili po. <laughs> Nandito tayo sa Dolomite, oh. Ang ganda, para nasa beach tayo. Pero Manila lang po to. Ayun ang mga building, oh. Ang sarap dito magmuni-muni, lalo pagka ang dagat ay lumulubog. Ayan, oh. <laughs> Ay! Sorry, sorry! <laughs> Araw pala, dagat. <laughs> Mali. <laughs> Araw pala yan doon. <laughs> Hello po, nandito tayo sa Dolomite, no? Nakikita nyo marami-rami tumatambay dito, lalo pa't Sabado Linggo. So ngayon ay Sabado. Marami nagbumuni-muni dito at inaabangan ang araw dito habang lumulubog. Alam mo ba yung araw na yan? Yung mga bundok na yan?
Bataan.
Bataan, Mariveles. Yan. Ay, yung pala Mariveles, oh.
Yun yung krus ng Mount Samat.
Oo, yeah. Isa sa pinaka...
Yung Corregidor nga sana napuntahan namin magkapatid, sayang.
Pumunta kayo?
Hindi nga, sayang. Hindi ko naman alam paano pumunta doon.
Next time dyan na naman tayo pupunta sa may, alam mo yung pinakadulo na yun, ayun, ayun, no? Pupunta tayo dyan.
Pwede?
Hindi, di ba, yung ano, Baseco Compound, pupunta tayo dyan sa pinakadulo ng dagat. Tapos,
Di ba dito dati yung pwedeng diretso, hindi ba?
Oo.
Doon, pero tinambakan na nila.
Oo, ngayon doon tayo pupunta. Doon tayo pupunta sa gitna.
Ito pwede ba pumunta? Hindi na.
Wala na, bawal na dyan. Yun nga lang, maraming basura. Dapat lang nga may naglilinis dito. Ang daming basura.
Wala, half na lang.